Para kay Lenie Amarante!
Good morning! Ayan, parang kinakabahan talaga ako. <laughs> Alam niyo po, tatlong beses ako umihi doon kahit hindi ko alam, <laughs> hindi ako naiihi, pero parang kailangan ko talaga umihi. Tatlong beses na, hindi ko alam. <laughs> Okay. Okay, good morning po ulit. Meron pa ba dito hindi pa member? Pwede makita yung kamay? Ayun. Gusto ko lang makita kasi bukas po magme-member na yan. Dahil successful na yun. Okay, before po ako, nakita niyo naman po yung video, di ba? Kapani-paniwala ba? <laughs> Okay, magpakilala po muna ako before po ako na pa-join sa AIM Global at ano po yung background ko. Okay, ako po pala si Lenie Amarante, dating katulong. Okay? Meron ba mga katulong dito? Pwede makita ulit ang kamay. Ayaw magtaas ng iba eh. Pasosyalin natin, meron ba mga house helper dito? <laughs> Okay, ako po dati po akong kasambahay before po ako na-invite sa AIM Global. Okay, before po ako na-pa-join sa AIM Global, dati po akong katulong. And ang province ko po is Dumaguete. Ayun, Bisaya. Meron mga Bisaya dito? Ayun. <laughs> Last time kasi nagtatalk ako dito, sabi ko, sino mga Bisaya? Walang nagtaas ng kamay, pero sabi ko po, kahit hindi nyo aminin, halatang halata sa mukha. Di ba? Okay, ayun, dati po, before pa ako napunta dito sa Maynila para magkatulong, napasok na po ako sa isang agency or yung illegal recruitment ba tawag doon? Sa English, mahirap eh. Ayun. <laughs> After ko po mag-graduate ng high school, sabi nila na kailangan ko pumunta ng Maynila kasi dito magbabago buhay mo, dito yayaman ka, dito puputi ka. Kaya yun yung isa sa parang dahilan. Sabi ko, itry ko pumunta ng Maynila. Okay, so pumunta po ako dito after ko mag-high school. And ang malupit po doon, yung sinabi ng nag-invite or nag-recruit sa amin na magkasambahay dito is ibang-iba nung nadatnan ko dito, nandito na ako sa Maynila. Kasi yung sinabi niya ganitong sahod, pagdating ko dito is naging 1.9 na. Tapos nag-alaga ako na matanda at the same time, yung lahat po ng trabaho sa bahay is ako pong gumagawa. Pagluluto, paglalaba, lahat po pagtatagalog <laughs> kasi di ba Bisaya ako. So yun yung isa sa mahirap. <laughs> Okay, first time ko magtrabaho dito, napakahirap, ang dami adjustment. Una sa pagtatagalog, bakit, bakit, diba maraming bakit. So, <laughs> hindi siya madali kasi ang dami eh. And hindi po ako sanay talaga sa trabaho. Hindi naman kami mayaman, hindi din, ay, yung tama lang, nakakain sa 3 beses sa isang araw. Ganun po siya. So, sa buhay po doon sa probinsya, sobrang hirap. Kaya lahat naman po tayo, di ba, nangangarap talaga magbago buhay. Yes. And mostly sa mga Bisaya, kaya pumunta dito sa Maynila para magbago ang buhay. Parang ikaw, ako lang yung may second choice, kaya pumunta dito para pumuti. <laughs> Okay, ayun, napunta po ako dito sa Maynila, hindi ko po kinaya yung trabaho. Okay? Kasi first time ko magtrabaho and ang sahod is 1,900. Nagpapadala pa ako sa amin sa probinsya. And hindi po madali, kaya after 6 months po noon, nagkasakit po ako. Hindi ko kinaya yung trabaho eh, kasi bugbog talaga sa trabaho, di ba? And ayun, umuwi pa ako sa probinsya and nag-aral po ulit. Nung nag-aral po ako sa probinsya, 1 year lang po, nakapag-college naman ako, 1 year lang. And dahil sa hirap ng buhay, hindi po ako nakapagtapos. Okay, hanggang 1 year lang po yun kasi hindi na kami kayang sustentuhan or kayang paaralin ng pamilya namin. Anim po kami magkapatid and pang-apat po ako. Nangyari po noon, after ko mag 1 year sa college, pumunta ulit dito. And yung time na yon, hindi po alam ng magulang ko. Parang, sabi ko kasi, gusto ko pa mag-aral. Kasi sinabi kasi nila, pag nakapag-aral ka, mas madali or mas maraming opportunity sa labas pag nakapagtapos ka, di ba? So, sabi ko kailangan tumapos. Kaso, wala namang pera eh. Hirap na hirap na talaga. At saka madami kami magkakapatid. Kaya, nung time na yon, parang nagrebelde, pumunta pa ako dito sa Maynila, yung hindi nila kagustuhan or hindi sila pumayag. Pumunta po ako dito, nagtrabaho po ulit bilang kasambahay na naman. Okay? And kasambahay na yun is nag-alaga ng dalawang matanda na may sakit. Tapos, lahat po ulit ng trabaho sa bahay is akin po yun ulit. So, dati, ang sahod ko is 1,900. This time po, ang sahod ko is 2,500. <laughs> Ang malupit po doon, nung na-invite ako sa AIM Global, kaya ako po nagustuhan kasi dito sa AIM Global, isang pairing 1,500, di ba? Pag meron ka dalawang napa-join, 1,000 is magiging 2,500 na siya, di ba? So parang yun yung na-realize ko, kaya ako nag-join. Sobrang hirap po nung pagkakasambahin ko dati kasi isa lang po akong bali, dalawa silang mata na inalagaan ko tapos ako lang yung mag-isang katulong. Hindi po madali. Kung mahirap ang alaga ng bata, mas mahirap pag matanda. Di ba? So ayun, hindi po siya na maging madali, lalo na 2,500 yung sahod. Every month, nagpapadala po ako sa probinsya, sa amin, and ang maiwan na lang sa akin is 100 to 200 pesos every month. Pag ipaload ko pa siya, ipapaganda ko pa, walang-wala na talaga. Magiging zero. <laughs> Kaya ayun, <laughs> ang hirap po. And Matagal din po ako nagkasambahay. Almost, kung itotal po yan lahat, nasa 4 years. Nagkasambahay. And wala pong nangyari. Wala pong nangyari. And nung time na yon, gustong-gusto ko talaga yumaman. Bata pa ako, gustong-gusto ko yumaman, gustong-gusto ko umasenso sa hirap ng buhay. Kaya nung time na yon, nakapagbili na ng cellphone, ayan, nakapag-Facebook, doon po ako naghanap ng foreigner. Ayun. <laughs> Para umasenso, di ba? Kasi lahat sa atin gusto talaga umasenso ang buhay. Kaya ang ibang option ng ibang tao, naghanap ng foreigner para mas mabilis ang asenso or mabilis ang yumaman, di ba? So sabi ko, maghanap ako ng foreigner kaso wala talaga eh. Hindi kaya. <laughs> Sabi ko sa height ko to, sa liit ko to, baka hindi ko talaga kayanin eh. So, yung iba dyan pumapalakpak para nakaka-relate talaga eh. Ayun, sabi ko hindi kaya. So, ang naging next option ko po doon, dahil nag-Facebook ako lagi, na-invite po ako sa AIM Global. Okay? Doon po yung isa sa dahilan kung bakit ako napag-join sa AIM Global na napag-invite po sa akin ngayon, kakauwi lang, isang OFW, upline dati, amparado, palakpakan po natin sa likod. Ayan. Na-invite po ako sa AIM Global, di ba sahod ko is 2,500? Pero, paano ako nakapag-join? Talagang open-minded lang po ako kahit wala akong pera. Ginawa namin ng paraan. Pagka-join ko, hindi ko naintindihan kasi nung na-explain niya yun sa akin, wala akong maintindihan eh. Basta alam ko 500, 1,500, 1,000, 2,500. Yun lang yung alam ko eh. Yung bilog-bilog, bahala na yan. Hindi ko talaga yan alam. So, nag-join po ako nung time na yon. Sabi niya, pag pumunta ka sa office, kasi day off namin is once a month, pumunta ka sa office, magdala ka ng 8,000, pwede ka nang kumita ng 24,000 a day. Palakpakan naman natin. Yung sinabi niya 24,000 a day, as in po, nabaliw po ako. Yun lang yung pinaniwalaan ko na pwede kumita ng 24,000 a day. First time kong marinig yun sa buong buhay ko. Kasi ang sahod ko nga is 1,900, tapos naging 2,500. Di ba? Sobrang layo. Pero nung time na yon, open-minded kami, pumunta kami dito sa Ortigas. Ang alam ko pa, pag pumunta dito, magbayad ng 8,000 tapos mag-apply. Hindi ko siya talaga maintindihan. Nung time na yon, <laughs> basta magdala ng 8,000, ang isip ko naman nun, pag nalugi ito, pwede ko pang kitain anytime. Di ba? Kasi naniwala ako na ang pera, pag kitain mo, pwede mawala. Or ang pera, pwedeng kitain anytime. Di ba? Pero ang opportunity, pag once mawala yan, wala na talaga eh. Di ba? So, yun lang yung paniniwala ko. Yun lang yung paniniwala ko. Kaya po ako nag-join. 8,000, tinudon namin lahat. Nagka-utang-utang kami. Yung kapatid ko, kasambahay din 5 years, sobrang tagal. Mas malaki yung sahod niya, 5,000. <laughs> Ayun. So, pinag-combine namin yung sahod namin, tapos ako po yung unang nag-join. Okay? Sineryoso po namin siya. Hindi ko alam paano seryosohin. Basta, sabi niya, hataw eh. <laughs> Hataw daw.
Invite, invite, yung ganun. And ang mahirap po po doon, hindi po ako nag full-time kaagad. Kahit nandito lang sa Maynila, ang ginawa po namin is part-time. Okay? Ako po yung nag-AIM Global, nanonood kami sa YouTube, para rin kaming OFW. Sa YouTube lang kami nanonood ng trainings. Okay? Nag-trainings po kami sa online, lagi nanonood sa OPP, NDO, ASAP, yan, pinag-aralan po namin. And sabi po niya sa akin, ito po yung tumatak sa isip ko or na-inject sa isip ko, sabi niya, pag seryoso ka sa business na to, pag seryoso ka umasenso, pag seryoso ka yumaman, 1 week pa lang, enough na yun para matutunan mo yung business. Okay? So, kung 1 month ka na ngayon, 2 months ka na ngayon, 3 months ka pa ngayon, at hindi mo pa alam kung paano gawin ang business, malamang hindi ka seryoso. <laughs> Baka nag-i-aim global ka lang, pero ayun, <laughs> yung hindi sila sa puso, di ba? Kaya yun yung tumatak sa isip ko, sabi ko 1 month, 1 week, and ang kagandahan po nun after 1 week, hindi po muna ako nag-invite. After 1 week po, hinara namin yung business. After 1 week, nakapagpa-join po ako from Cebu. Okay? Kamag-anak, kaibigan, kaklase, lahat po walang naniwala sa akin or sa amin na kapatid ko. Walang naniwala, daming nag-reject. Di ba po sa online, pupost tayo ng pera, sasabihin pa, saan nyo naman yan nahiram? Mga ganon. Magbayad na kayo ng utang. <laughs> Di ba? Meron bang ganon? Tapos, ang pamilya pa po namin is dinadamay po. Sabi nila, yung pamilya niyo sa probinsya, kumakain lang ng ginamos. Ay, ano ba Tagalog nun? Basta, ginamos. <laughs> Yun yung isa sa masakit kasi ang nagsabi pa po nun sa akin is, kasambahay po siya and kamag-anak namin. Sabi niya, yung pamilya niyo sa probinsya kumakain lang ng bagoong. Ayun, bagoong. <laughs> Sabi niya, kumakain lang ng bagoong. Sabi-sabi mo, payaman, payaman, ang dami niyo ang utang. Di ba alam mo yun? And, ayun, binablock ko tuloy siya. <laughs> And ngayon, nung nagkakotse ako, in-unblock ko na. <laughs> So, kasi pag nagpo-post kami ng ano, magaya sa atin, mga PNs from abroad, nag-ano sila eh, nagni-negative talaga, as in ida-down ka. Kaya pero yung sa iba siguro, kaya hindi nagtuloy, yung nakaranas ng ganong sitwasyon. Kasi pag naranasan nila yon, pwede silang mag-quit or manghina. Pero sa akin, yun yung ginawa kong motivation para mas lalong galingan sa AIM Global. Ayun. And, di ba sinabi ko na kapag pa-join ako after 1 week, and yun po yung lumaki sa akin sa Cebu, kaya yun ang pupuntahan ko this coming April 20. Ayan, nasa Cebu po ako. So, sobrang galing po. Sa online lang ko lang din siya nakilala, and yun yung unang nag-join sa akin. And, ayun, after 3 months ko pong ginawa yung business na to, nakapag full-time po ako. Palakpakan naman natin. Nakapag full-time po ako, as in, iniwan ko na po yung pagkakasambahay. Diyan ka na, dito na ako. <laughs> Iniwan ko na yung pagkakasambahay, dito na po ako nag full-time. And yung kapatid ko hindi pa rin member, after 3 months, hindi pa rin member, nakiki full-time lang siya. Iniwan din niya yung pagkakasambahay, hindi siya member, kasi wala din siya pera pan-join. Diba? Kasi yung sa amin, sa akin nga is kinumbine lang namin. Ngayon, yung times sa kanya, hindi siya makapag-join kasi wala pa din kami pera. Pero nakiki full-time siya, nagre-recruit siya para sa akin.
Di ba? Pwede pala yung ganon. <laughs> Parang kami lang yata merong ganon. Kasi nagpo-post din siya ng mga transaction na feeling member, pero hindi talaga siya member. Ako na yung member. <laughs> Feeling lang. <laughs> Okay, so, ang kagandahan po nung nagtulungan kami and hinataw namin yung business. Sa Pasig po, doon po kami nag-rent ng bahay dati. Lakasan ng loob. Kasi walang iba nagsusupport sa amin, kami lang talaga. Okay? Hindi din kami supportado ng pamilya namin kasi una, negative po talaga sila sa ganitong business. Meron ba ganon? Pamilya na nagne-negative din sa inyo? Marami po tayo. And malupit po yun sa amin kasi nag full time kami. Nung nagkasambahay pa kami, dapat kami yung magsisend ng pera. Pero nung time na mag full time kami, naranasan namin yung first time, pinadala kami ng pera dito sa Manila kasi wala na talaga kaming makain. As in, 2 days na, wala pa rin makain. <laughs> Hindi pala ganun kadali. And ayun, sila sa probinsya, wala din pera, nagbenta ng baboy para padalhan kami ng pera. Para pambili ng bigas. Ayun. <laughs> So, nung time na yun, hindi talaga siya madali. And naubusan kami ng pamasahe. Akala namin yung sinabi dati na pag naumpisa ka, maranasan mo yun. Akala ko hindi. Diba? And kailangan mo siyang pagdaanan. And nung time na yun, naranasan din po namin muntik na mag-quit. Kasi tatlong bahay na po kami palipat-lipat kasi lagi kami pinapaalis kasi wala kami pambayad. Ayun, malupit yun. <laughs> And nung time na yun, yung tatlong bahay po yun, kasi una, hindi kami makabayad ng kuryente, puputulin daw kaagad. Meron ba ganun? Tapos, puputulan ng tubig. Naranasan din po namin yung uminom na lang ng tubig sa gripo. Yung, di ba, pag ngayong social na kasi, mineral water na yung dati, bahala na. Di ba? <laughs> Bahala, walang bakterya, pag wala kang pera. Di ba? Nung time na yun, umiinom kami sa gripo, tapos ang kinakain namin para mas mabigat sa tiyan is yung saging na saba. Effective po yun. Sa mga nag-start, pwede nyo din po gawin. Saging na saba! Ayun. And ilalaga lang siya kasi pag rice, mahal talaga. Diba? Ayun, pwede pa ka dumiskarte sa palengke, kaya mas makakamura ka. Diba? So, ganun po kami nag-start. Hindi po naging madali. Hindi naging madali and <laughs> para marami nakaka-relate din sa saging. Ayun. <laughs> So, nung time na yun, tatlong beses kami pinaalis sa bahay. And ito yung isa sa hindi ko makalimutan. Nung time na wala kaming napa-join, wala kaming mabentang products. Pumunta po kami sa Pasig Palengke, sa may market mismo. Sabi ko, siguro pag nakabenta tayo sa C24/7, pag meron tayong 300, pwede na pambili ng bigas. Okay, kasi may sakit yung kapatid ko nung time na yun. May lagnat po siya. And nung time na yun, nagpa-flyrings or namimigay kami ng flyers, trinay din po namin yun. Parang 1 week lang trinay namin and wala po nangyari. Pagkabigay mo ng flyers, itatapon lang. Yung mga ganon, sobrang sakit. Pero kailangan eh. So, Parang pagod na pagod na kami sa kakabigay ng flyers. Umupo po kami sa, ano tawag nito, sa may market. Tapos may natabihan ako sa matanda. Sabi ko, pwede na to, mukhang may sakit. <laughs> Sabi ko, pwede na to, baka pwede, bibili siya ng C2. In-explain ko lahat, paano mag-join sa AIM Global, ano yung C24/7, ano kagandahan ng C24/7. Nung na-explain ko sa kanya, iwan ko bakit hindi ko napapansin na hindi pala siya, yung kabila niyang tenga, yung sa side ko, yung sa side ko, hindi pala nakakarinig. Kaya sabi ko, Lola, nagustuhan niyo po ba? Tapos sabi niya, ano po yun? Ay, hindi pala niya, sabi niya, lipat ka sa kabila. Sabi ko, tama na nga to, uwi na tayo. Kasi nag-explain pa ako ng products, yung C24/7 na in-explain ko po kung paano mag-join kasi baka mag-join. Di ba? And ang malupit po nun, hindi pala niya nagigets. Konting-konti lang kasi sabi niya lipat sa kabilang side. Kaya sabi ko, tama na to, ang hirap, ang hirap talaga. Kaya umuwi kami sa bahay, walang pagkain. As in, nangutang po kami sa kapitbahay kaso ang dami ng utang na bigas. Ayun ang pautang eh. Ang hirap. So, yung kapatid ko, sabi niya, mag-quit na tayo. Wala talagang mangyayari sa atin dito. Hindi talaga ito para sa atin. Hindi, kasi bago pa siya member nun eh. Kasi kahit matagal na ako, hindi pa siya maka-join kasi hindi naman, wala naman siya pang-join. Di ba? Sabi niya, mag-quit na tayo kahit hindi siya member. Mag-quit na daw! So, sabi ko, ikaw na lang kasi hindi ka naman member. Mag-quit na. Ang ginawa po niya, ayan, ang ginawa po niya, sinunod po niya yung sinabi ko, nag-apply po siya. Kaso kasing height lang din po kami kasi magkapatid nga naman. <laughs> Hindi po siya natanggap. Nag-apply siya sa SM, napudpud na lang yung sandals, so hindi pa rin natanggap. Sabi na tawagan, tawagan, tawagan. Wala talagang tumawag hanggang ngayon. Kaya yun na yung time na sabi niya, sige, babalik na lang ako sa pagkakasambahay. Sabi ko, ako din. Balik na lang din ako. Kasi wala talaga nangyari. As in, wala na kami makain. Yung time na yun, nagpakabit kami ng wifi, di ba? Pinutulan kami ng kuryente, pinaalis kami sa bahay. Ang ginawa po namin, yung kinabit na wifi, as in po, hila-hila namin yun. Kasi, nilabanan din namin yung may-ari. Kasi, ang ano po noong time na yun, pag wala kang pera, iba yung tingin sa, parang ang baba ng tingin sa'yo ng mga tao. Di ba? So, dito pag nagkakapera ka, ibang tingin sa'yo ng tao, mas, meron kang authority, at saka nire-respeto ka. Tama ba? Di ba? And nung time na yon, no, yung sinabi ko nga kinabit na wifi, as in hila-hila namin yon papunta sa kapitbahay, hindi, papunta sa kamag-anak namin na nun din sa area na yon. Pumunta po kami sa kanila, and hila-hila namin yung wifi. Ayun, yung as in nakakawayan ba tawag nun? Na hila-hila, ako yung may dala sa kawayan, tapos yung kapatid ko sa iba namin gamit.
Kasi as in, pinaalis po kami ng time na yun. Sobrang hirap and yun na yung time na sabi ko, siguro hindi talaga para sa atin yung global. Kinontak ko na yung amo ko na babalik na ako by Monday, kasi Friday yata yun or Saturday. Tapos yung kapatid ko babalik na din. As in, ayaw na namin maging global. Pero, lagi ako nababaliw kay Upline Israel Baratas kasi lagi ako nakakita ng pera. Lagi ako nakikita ng global package. Sabi ko, ano bang ginagawa ng taong to? Diba? Tapos sinabi namin sa kanya na wala kami makain. Parang, pinagtatawanan lang kami. Pinagtatawanan niya talaga kami. <laughs> Kasi siya, ang dami niya dalang package, ang dami niya pera. Sabi ko, paano ba talaga yung gawin? Sabi niya, i-meet niya si Upline Angelo Baratas, tapos kausapin niyo. So, yun na yung time. Yun na yung time na kausapin namin before kami babalik sa ano, sa pagkakasambahay. Ilang time na yun, wala din kami makain talaga. I think 2 days na wala kaming kain. So, nung time na yun, pumunta kami sa Ortigas, ang dala lang namin is pamasahe papunta dito. Pero nakaayos yan, naka-heels pa yan. <laughs> So, pumunta kami dito sa Ortigas, minit up namin si Upline Angelo Baratas dyan sa McDo. Tapos kinausap niya kami na as in seryosohang usapan, di ba? Nag-uusap kami and ayun, ang dami niya sinabi. Sabi niya, pag bumalik kayo sa pagkakasambahay, ano kaya magiging buhay niyo 1 year to 2 years from now? So parang yun yung na-realize namin. Tapos nung time na yun, hindi ko makakalimutan, binigyan niya kami ng 2,000 pesos. Sabi niya, ubusin niyo to. As in, nung time na yun, as in, kinain namin ang kinain. Kahit unlimited lang sa Mang Inasal, tinudo na talaga namin. Halos maubos yung 2,000 para lang kainin talaga namin ang kainin doon sa ano na yun, nung time na yun. Kasi as in, ano na talaga kami sa pagkain, wala kami makain. So, yung time na yun, napaisip kami sa sinabi niya, pag bumalik kami sa pagkakasambahay, anong mangyari sa amin. Sabi niya, magbigay kayo ulit ng time. This time, ito gagawin niyo. Diba? So, nung time na yun, siya na yung nag-mentor sa amin, siya yung nagtuturo kung paano ba talaga mas madali at mas mabilis gawin ng AIM Global. Nakinig lang po kami sa kanya, yung kagandahan po nun, hindi na kami bumalik sa pagkakasambahay, okay? Nag-decide kami ulit na mag full time. Tapos, nakinig kami sa kanya. Ang kagandahan, after 1 year, nakabili po ako ng sariling sasakyan. Dahil sa tulong ni Upline Angelo Baratas, palakpakan naman natin. Dito, di ba, karamihan dito, matagal na sa AIM. Mostly kasi, kaya hindi din nagkakaresulta kasi meron na nga nagtuturo, ayaw pa sundin. Tama ba? Dito, may magtuturo na ang gagawin mo is sundan at saka gawin ng paulit-ulit. Kasi kung ano nangyayari sa mga uplines, sa mga tao nagkaresulta dito. Kung sa sinabi nga ng iba, kung meron na una, meron talagang susunod at kayo na yun. Okay? So, ayun lang po, Magpapasalamat din ako kay Upline Lorna Macarayan po na sobrang supportive sa amin, lalo na sa online kasi online din namin talaga siya ginagawa. At saka sa upline ko na nag-invite sa akin, kaya din ako nandito sa AIM Global Upline dati Amparado. And ito po, yung taong to na sobrang supportive. Kung hindi dahil sa kanya, wala po talaga ako dito sa AIM Global at wala akong sasakyan, wala akong lahat po. Dahil kay Upline Angelo Baratas, palakpakan naman natin. Sabi ko nga, pag nakachat ko to or pag nakausap ko siya, sobrang power na power na ako. Kahit walang makain, pag nakausap mo na siya, grabe. <laughs> Mabubuhayan ka talaga ng loob. And sobrang thankful po ako sa kanya. Sabi ko nga, upline, yung thank you is hindi po talaga enough na sabihin para sa inyo. Kasi sobrang laki talaga na nagbago sa amin. Kasi sa pamilya ko po, left and right. Ay, ano ba tawag yan? Yung pamilya ko po, yung side ng mama ko, side ng tatay ko, ako po yung una nagka-car. Ako po yung una nagkakotse. <laughs> Left and right na tuloy. And ayun, <laughs> baliw lang sa AIM Global. Okay, dito po. Yung mahal niyo sa buhay, hindi kayang palitan. Pero sa AIM Global, yung estado mo sa buhay, kaya talagang baguhin at palitan. Ayun lang po, and siguro wala akong sasabihin kasi <laughs> okay, ayun, thank you so much and God bless po.